Sa kakatapos lamang na Filipino Music Awards, trending ang ating S B nineteen. At heto nga ay sentro sila ng atraksyon, hindi lang sa kanilang pananamit, sa kanilang icon at musika, album, kanta at fashion statement na kanilang binandera sa entablado ng first time ever na Filipino Music Awards twenty twenty-five. At syempre, highlight din ang kanilang pananamit, ang kanilang, uh, style at O O T D.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
Talaga namang usap-usapan ang ating boys sa kanilang outfit, performance, speech at tilian talaga. Hiyawan, sigawan ng ating eighteen kasama ang nag-iisang King of P-pop S B nineteen. Nangibabaw ang kagwapuhan at karisma ng ating boys, si Ken or Felip gumawa ng eksena, sentro ng atraksyon, agaw eksena kumbaga.
Maraming maraming salamat. Panginoon, maraming salamat po. Have a great night. Maraming salamat.
A J! A J, maraming salamat! Let's go! A J! This one's for you guys. Thank you so much. Love you! A J! A J, thank you! A J!
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.